Good morning, good morning mga kaasenso. Sasagutin lang po natin ang tanong ng isa sa ating mga kaasenso na kung ano ba daw yung gestation o gestating feeds ang ating gamit sa ating mga inahin. Ayan, oh. Talagang dekalidad. Ayan po, F1 po yan ng large white landrace. Ayan po. Oh. Ito naman mga iba is three-way crosses na po yan. Three-way crosses. Ito lang po yung two-way crosses namin. At ito naman ay three-way crosses na rin po yan. May dugong Pietrain, landrace at large white. Ngayon balik po tayo doon sa tanong ng ating kaasenso na kung ano ba daw yung gestation o gestating feeds ang aming gamit. Ang amin pong gamit walang iba mga kaasenso. Ito po oh, Mama Pro, daming biik, lakas gatas. Ito po yung itsura ng gestating o developer na amin pong ginagamit. Ito po ang developer na gawa po ng Pigrolac Mama Pro. Pananatilihin po natin mga kaasenso na nagbabasa ng ganito na kasama po dito sa loob ng sako. Dito po natin makikita ang guaranteed analysis ng mga nilalagay nila dyan sa loob o yung mga ingredients o kung gaano karami ba, ilang percentage yung nilalagay. Kaya malalaman po natin na dekalidad yung mga feeds na ating ginagamit. Makikita nyo naman po sa mga previous na mga anak na aming mga baboy, marami po sila. At bukod dyan, bukod sa genetics, dapat maganda ang dekalidad ng feeds natin ginagamit para mabigyan po tayo ng mga magagandang biik. Ayan po. Oh. 2 months old pa lang po yan, pero tingnan niyo po yung katawan nila, oh. Nagtitimbang na po yan ng mga nasa 35. Ito po yung developer ng Pigrolac. Ayan po, oh. Makita niyo po, ang ganda po ng texture. At ang amoy po niyan ay sobrang bango po. Sobrang bango. Kaya talagang makikita ninyo na pag kumain po ang ating mga gilt o yung mga bagong sampa na mga inahin o yung sow ay talagang ang sarap ng kanilang kain. Ang pagbibigay po ng Mama Pro Developer mula po yan sa gilt na nagkakaedad po ng nasa 5 months na pataas hanggang sa 110 ng pagbubuntis. Dapat 1 week before na manganak ang ating inahin, transition na po tayo sa milk maker o yun po yung lactating o lactation feeds ng Pigrolac. Kaya po pipiliin po natin yung magandang dekalidad na mga feeds na ating gagamitin sa ating mga alaga. Ito po walang halong biro, talagang napatunayan po namin dito sa farm na ang lulusog po talaga ng mga biik ko. Alaga pong Pigrolac. Ito po yung gamit namin, hog starter at saka ayan, mga super start, early wean, micro pellet ng booster feeds ng Pigrolac din po. Kaya iba ang laki ng mga biik natin sa alagang Pigrolac. 2 months old pa lang po yan, pero tingnan niyo po yung katawan nila. Lagi natin tandaan mga kasenso, tamang feeds, iwas sayang ng pagkain, laking tipid sa bulsa. Pigrolac po, gawang Yunaco, alagang tipid, alagang sulit.